Alam mo, ang lusyang-lusyang mo na. Tapos yung mga kamot mo sa tiyan, ang sagwa-sagwa na tingnan. Kahit ano pa yung pag-ayos mo sa sarili mo, lusyang ka na talaga.
Talagang aalis ka talaga, ha? Paano naman yung isa dito?
Papa, please, wag niyo po kami iwan.
Patawad pero may nakilala na akong iba.
Oo, alam ko na yung tungkol dyan. Pero paano tayo?
Bigla ko lang kasi napagtanto na gusto kong magsimulang muli.
Alam kong hindi mo to kayang gawin, naiwan kami. Tuluyan na nga sumama si Vic sa bago niyang nakilala at mas bata. Isang buwan na palang nakalipas mula nung iniwan kami ni Vic. Balita ko, ang saya-saya na nila ng bago niya. Magsisimula din ako muli.
Ay. Ah, teka lang. Si Ann yun ah. Lalapitan ko nga. Ann, ikaw na ba yan? Kumusta ka?
Oh, Vic, asan yung bago mo?
Iniwan na niya ako eh. Sumama siya dun sa mayaman na lalaki.
Ah, sorry sa tanong ah.
Ann, pwede bang subukan natin magsimulang muli?
Sa palagay ko, hindi magandang plano yan. Naalala mo pa ba yung dahilan kung bakit ako nalusyang? Dahil wala na akong oras sa sarili ko. Dahil kayo ng anak ko ang inuna ko. At ang dahilan kung bakit ako maraming kamot sa tiyan. Dahil galing ito sa pagsilang ng ating baby girl. At kung nagdamit man ako ng mga mumurahing damit dahil gusto kong magtipid para sa damit mo at sa ating baby girl. Lahat ginawa ko yun para sa inyo ng anak natin nung iniwan mo kami. Napagtanto ko rin na kailangan ko rin magsimula muli. Goodbye, Vic.
Ann! Ann!
Talagang aalis ka talaga, ha? Paano naman yung isa dito?
Papa, please, wag niyo po kami iwan.
Ah, teka lang. Si Ann yun ah. Lalapitan ko nga.